Ah, pinapatubigan ko na. Sa kabila may nagtatanim na. Ayan na po yung ano. Lalagyan ko kanal yan. Malinisan na yan, Ka'Saka. Yan, tara, let's go. Ah, nalagyan ko na po lahat ng kanal yan. Ah, hanggang doon sa dulo. Yung mga gilid para dyan po tatambak ang mga kuhol. Sa, kasi yan ang matutubigan na una dyan, hindi dyan sila maanuan. Mag-i-stack ng mga kuhol. Yan, mag-aakot na po ako ng punla, Ka'Saka. Ang itatanim ko dito ay black. Hindi ko masyadong pinatuyuan. Kaya muna may tubig siya kasi baka lumapat agad eh. Yan, tara. Para bukas po itataniman na siya, Ka'Saka. Ayan. Saka yung matataas, hinakat ko na rin. Sobrang laki kasi yung lupa doon sa kabila. Kaya hinakat ko lahat po yan ay may kanal. Pagka yan pinatuyuan ko, mabilis matuyo yan dahil may ginawa ko nga po siya ng kanal. Nakikita niyo naman po eh. Yan. Yan, Ka'Saka, nasabugan ko na bukas tataniman na yan. Abangan nyo na lang po yung pagtatanim. Yan, huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment at mag-share. Siyempre, yung mga hindi pa po nakapollow dyan, follow na po kayo. Hindi ko lang na-videoan yung paglilinis nito eh, Ka'Saka eh. Ay pagbabasag. Yan. Maraming po salamat. Bye-bye.